Matagal-tagal na rin po nang huli akong nagluto ng ulam na ganito ah. Mas madalas po kasi na kapag ka ako po'y nagluluto ng bangus na piniprito ko, laging maraming sabaw at dinadagdagan ko po ng maraming gulay para matipid. Ibahin naman po natin ngayon, sana po'y magustuhan nyo. Kapag mainit na po ang dalawang kutsarang mantika, unahin nyo na po ang luya, sibuyas po, tapos idagdag po ang bawang. At pag mabango na po ang mga ito, isunod na po natin ang maninipis at mahabang hiwa ng kapiranggot na karot. Isunod na rin po ang green bell pepper, pareho po ang hiwa, at ang red bell pepper na pareho din po ang hiwa. Sangkutsahin ng isang minuto at isunod na po ang tatlong kutsarang oyster sauce at dalawang kutsarang toyo. Lagyan po ng isang basong tubig para hindi po manikit at magkaroon ng kaunting sabaw. Idagdag na po ang dalawang kutsarang suka at hayaang kumulo ng bahagya at huwag na pong dutdutin. Ihanda na po ang pampalapot, tubig po na tinunawan ng cornstarch. At pag kumukulo na po ang sarsa ay ibulabod na po ang ating pampalapot. Bago po patayin ang apoy, ihulog na ang piniritong bangus na pinagulong po sa harina at sibuyas na mura for visual appeal. Lumihis lang po ako ng konti sa masabaw na bangus pag nagluluto tayo para maiba naman ang kaunti. Magustuhan niyo po sana. O bukas po uli. Ron Bilaro!